Pinapara. Kaya bumaba si Congressman Bosita para lumapit dito sa naturang checkpoint.
Bok, sino ang team leader nyo?
Ayun po, sir.
Sino ang team leader nyo?
Sir, si Commander Aquino, sir.
Ikaw ba ang team leader? Anong kalokohan na ginagawa nyo? Tawagan mo ang LTO. Brother, LTO.
Sir, pwede pa picture po? Sir, pwede ba?
LTO. Personnel kayo ng ano?
Sir, sir.
13. Anong kalokohan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo. Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? Kalokohan yung ginagawa nyo, brother.
Ayun, sir.
Oh. Ayan o, naka puro motorsiklo.
Napara rin po yung mga jeep, sir.
Hindi nga, nakita ko nga eh. Kaya nga bumalik ako eh. Huwag ganon. Bakit kayang-kaya nyong hulihin ang motorsiklo? Yung ibang sasakyan hindi. Manghuhula ba kayo para yung ibang sasakyan walang violation?
Eh, dalawa lang po kasi.
Hindi, nakikita ko naman eh, brother eh. Yan o, puro motorcycle riders.
Para. Sir. Ako po yung chief, sir. Ito po yung pinapara.
Hindi nga eh.
Opo, opo.
Kita ko nga. O sige, may isang four-wheel.
Oh, meron.
Pero ano yung mga nakatambak? Sergeant Aquino.
Opo, opo.
Sergeant Aquino. Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kaya ang mga riders eh. Duwag ba kayo? O, ikaw, tanungin kita. Gusto mo ba sabihin ang kriminal sa hanay lang ng riders?
Hindi, sir. Wala, sir.
O, sino yung mga nang-aambus? Anong ginagamit na sasakyan?
Sir, sir, four wheel, sir.
Four wheel. O, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? Saan ka? Sa Region 4?
Hindi po, Naic po.
Naic? Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Hindi ko kayo pinagbabawalang manita. Kasi law enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo. Oh, nakakabwisit kayo eh. Dahil walang kakayahan ng riders. Maliliit lang. Eh, ikaw, ano? Taga-ticket ka lang. Kalukuhan yung ginagawa nyo eh. Lilinawin ko, brother. Ah? Hindi ko pinagtatanggol.